Ito na, ipasa na rin sa wakas itong Sin Tax Reform Bill sa Senado. Matapos ang mahaba-habang diskusyon, Joel, ha? Isinama na rin ng mga senador sa panukala ang magiging alokasyon ng kikitain sa sin tax sa oras na maipatupad ito.
Talaga naman. Eh, nakatakda nga pong schedule ang uh, pulong ng Bicameral Conference Committee para mapag-isa ang bersyon ng Sin Tax Reform Bill ng Senado at ng Kongreso. Ang mga detalye nito sa report ni Mav Gonzales.
The excise tax on alcohol and tobacco products is hereby approved on third and final reading.
Naaprubahan na ng Senado sa botong fifteen two ang Senate Bill thirty-two ninety-nine o Sin Tax Reform Bill kahapon. Nagpapanukala ito ng dagdag buwis sa sin products gaya ng sigarilyo at alcoholic beverages. Tanging sina Senador Chiz Escudero at Joker Arroyo ang bumoto laban dito.
I've always voted against any increase in um, taxes, given that I am of the firm belief that um, we have not exhausted all measures at um, collecting existing taxes efficiently. But having said that, Mister President, um, I congratulate the majority in passing this measure.
Una na rin sinabi ni Senador Arroyo na hindi siya boboto para sa isang panukala dahil lang pinamamadali umano ng Malacanang ang pagpasa rito. Base sa inaprubahang panukala, thirty-nine point five billion pesos ang kikitain ng pamahalaan sa unang taon ng implementasyon ng batas. Lalaki pa raw ito taon-taon.
In two thousand fourteen, the increment will be forty-five point seven billion. In two thousand fifteen, fifty-two point three billion. In two thousand sixteen, fifty-seven point seven billion. And in two thousand seventeen, sixty-four point four billion.
Taon-taon din tataas ang presyo ng mga sigarilyo. Kapag naisabatas ito ng twenty thirteen, twelve pesos kada pakete ang kakargahing buwis ng low-priced cigarette, sixteen pesos sa kada pakete ng medium-priced cigarette at twenty pesos sa kada pakete ng high-priced cigarette. Pagdating ng twenty seventeen, inaasahang magpapantay-pantay na ang buwis ng mga ito sa halagang twenty-six pesos. Para naman sa mga fermented liquor tulad ng beer, twenty to twenty-five pesos ang magiging buwis nito depende sa net retail price. Tataas din ito sa mga susunod pang taon, batay sa mga regulasyon na ilalabas ng Department of Finance. Sa distilled spirits naman gaya ng whiskey at rum, twenty pesos per proof liter ang magiging buwis, katumbas yan ng labinlimang porsyento ng net retail price per proof liter. Sa Senate deliberations, tinanggap ni Senator Franklin Drilon ang mungkahi ni Senador Ralph Recto na ilatag kung saan mapupunta ang perang makokolekta mula sa sin taxes. Si Drilon ang humalili kay Recto bilang chairman ng Senate Ways and Means Committee. Sa napagkasunduan, twenty-three billion pesos ang mapupunta sa PhilHealth kada taon, ten million pesos sa district hospitals, one hundred million pesos para sa regional hospitals at medical centers, pati sa D O H information campaign laban sa paninigarilyo at pag-inom ng alak, seven hundred fifty million pesos para sa unemployment package at two hundred fifty million para sa TESDA job trainings. Para hindi malaki ang epekto sa mga lokal na magsasaka ng tabako, nakasaad sa panukala na manggagaling dapat sa local producers ang fifteen percent ng gagamiting raw materials.
Given the fact that we have uh, approved this uh, today on third reading, I am confident that uh, we should be able to submit to the President uh, the uh, Sin Tax Reform Bill uh, before the year is over.
Ikinatuwa naman ng palasyo ang pagpasa ng nasabing panukalang batas sa Senado. Mahalagang panukala raw ang Sin Tax Reform Bill para sa universal healthcare ng administrasyon. Mav Gonzalez, G M A News.